Sa Mexico City, naninirahan ang pamilyang Noble, isa sa pinakamayaman sa buong lugar. Ang ama nilang si Herman ay isang kilalang negosyante at may tatlo siyang anak, sina Javi, Barbie at Charlie. Lumaki ang tatlo sa luho. At lahat ng gastos nila ay galing sa trust fund na iniwan ng kanilang ina bago ito pumanaw dahil sa sakit ilang taon na ang nakalipas.
Se los puedo explicar.
Hindi pa sila nagtrabaho kahit isang araw, pero parang walang bukas kung gumastos.
Metemos un contenedor industrial.
Dahil abala si Herman sa negosyo, hindi niya napapansin kung gaano na sila kairesponsable. Ang akala niya, nagre-rebelde lang ang mga anak dahil sa pagdadalamhati sa pagkamatay ng ina, kaya hinahayaan na lang niya.
Fluir. Vean a su pareja directamente en los ojos.
Si Barbie ay may boyfriend na si Peter, isang negosyanteng bagsak na, at dalawampung taon ang tanda sa kanya. Lubog sa utang si Peter at gusto lang niyang pakasalan si Barbie para makuha ang pera sa trust fund. Wala naman itong kaalam-alam at sobrang mahal na mahal niya ang lalaki. Para sa kaarawan ni Barbie, naghanda ng engrandeng party sa mansyon nila. Maraming extra workers ang kinuha para ayusin ang setup. Habang nag-iikot, napansin ni Barbie ang isa sa mga trabahador, si Lucho, pamangkin ng kanilang kasambahay. Lumaki ito sa servants' quarters ng kanilang mansyon. Samantala, si Javi naman, ang middle child, ang tanging bahagyang interesado sa negosyo nila. Pero sa totoo lang, mas inuuna pa rin ang pagparty kasama ng barkada. Pinagmamalaki pa niyang may ginagawa siya sa kumpanya, kahit wala naman talaga. Sa araw na iyon, ipinagyayabang niya ang ideyang home delivery ng gasolina na tinawanan ni Karim, ang business partner ni German. Para matulungan ang kumpiyansa ni Javi, binigyan siya ni German ng isang mahalagang file na dapat niyang i-deliver kinabukasan. Si Charlie, ang bunso, ay isang pretentious na college hipster. Palagi siyang absent, nilalandi ang mga teacher niya, at ginagastos ang pera ng magulang sa kung ano-anong kabaliwan. Isang hapon, natanggap ni Herman ang monthly expense report ng mga anak at halos mahulog siya sa upuan sa laki ng gastos nila. Nakita rin ito ni Karim at binalaan siya tungkol sa pagiging walang pakialam ng mga bata. Nababahala si Herman. Alam niyang kailangan na niyang turuan sila ng kahalagahan ng pera, pero lalo lang nagkagulo. Bigla na lang nagsama si Javi ng barkada at lumipad papuntang Miami. Nakalimutan ang trabahong ibinigay sa kanya, dumating ang gabi ng birthday party ni Barbie. Bongga at puno ng bisita ang party. Habang nag-aayos, inutusan niya si Lucho na alisin ang mantsa sa kanyang damit. Galit man, wala nang nagawa si Lucho dahil kailangan niya ang trabaho. Napansin ito ni Peter at bigla siyang sumingit. Saka humingi ng private moment kasama sina Barbie at German doon, sinabi ni Peter ang intensyon niya. Gusto niyang pakasalan si Barbie. Tinanong siya ni German kung paano niya susuportahan ang anak niya kung wala naman siyang trabaho. Sumabat si Barbie na gagamitin nila ang trust fund niya. Dahil ramdam ni German na may masama talagang pakay si Peter, agad niyang tinutulan ang kasal. Hindi pumayag si Barbie. Lumabas siya at diretsong in-announce sa buong party na engaged na sila ni Peter. Sunod-sunod ang problema. Nadiskubre ni Herman na hindi ipinasa ni Javi ang mahalagang file. Tumawag naman ang dean ng eskwelahan ni Charlie. Nahuli siyang may relasyon sa teacher niya, kaya expelled siya. Dahil sa sobrang stress, nahirapan huminga si Herman at dinala sa ospital, buti na lang at hindi seryoso. Pagdating ng mga anak niya, kunwari nagkaroon siya ng heart attack, umaasang matatakot sila at magbabago.
Pero nag-away-away lang ang tatlo tungkol sa isang pelikula, doon napuno si German. Naisip niyang kailangan na niya talagang disiplinahin ang mga anak. Kaya kasama si Karim, gumawa sila ng plano. Ikukonsuelo niya ang mga bata na bankrupt sila at papatira sa mahirap na lugar. Ilang araw pagkatapos, gumagana na ang plano. Si Barbie ay kumakain sa restaurant nang biglang ma-decline ang card niya. Hindi niya alam ang gagawin dahil ngayon lang nangyari iyon. Si Javi naman ay nasa party at si Charlie ay nasa meditation class nang sabay-sabay silang nakatanggap ng urgent na tawag para umuwi. Pagdating nila sa mansyon, naputol ang phone lines at may mga taong nagtitipon sa labas para maningil ng pera. Dumating si Herman na kunwari kabadong-kabado at sinabihan silang tumakas. Wala silang nagawa kundi tumalon sa pader at tumakas. Hindi nila alam na magsisimula na ang pinakamalupit na leksyon ng buhay nila. Pagkalayo nila sa mansyon, saka lamang ipinaliwanag ni Herman ang totoong nangyari. Ayon sa kanya, pinagtaksilan siya ni Karim at tinangay ang lahat ng pera ng kumpanya. Wala na raw siyang pera at hinahabol na siya ng mga pulis dahil sa third degree fraud. At dahil shareholders din ang tatlong magkakapatid, hinahanap sila ng mga pulis. Ibig sabihin, hindi sila pwedeng makipag-ugnayan sa kahit sinong kamag-anak at kailangan nilang mamuhay ng tahimik, malayo sa karangyaan. Unti-unting sumisiksik sa isip ng mga bata ang bigat ng sitwasyon. Wala nang ibang mapupuntahan kaya dinala sila ni Herman sa lumang bahay ng kanyang ama. Isang property na hindi kasama sa kaso ng kumpanya. Pagdating nila, halos himatayin ang magkakapatid. Sirang-sira ang bahay, mukhang dekadang pinabayaan, at malayong malayo sa mansyong nakasanayan nila. Sinabi ni German na sila mismo ang mag-ayos ng bahay gamit ang tiyaga at sariling pawis. Kinagabihan, napilitan silang kumain ng murang street food at agad nila iyong pinagsisihan, napunta ang usapan sa pera at sinabi ni German na wala ng ibang paraan. Kailangan nilang humanap ng tunay na trabaho. Kinabukasan, nagbabalak maligo si Barbie. Pero puro maruming tubig ang lumalabas sa gripo, nandiri siya, kaya nagsanitize na lang siya ng buong katawan. Samantala, pumunta si Javi sa mga kaibigan niya para manghiram ng pera. Nangako siyang babayaran niya sila kapag nalinis na ang pangalan ng tatay niya. Pero lumabas ang tunay na kulay ng mga kaibigan, walang gustong tumulong. Tumawag naman si Barbie kay Peter at sinabi niyang kailangan ipagpaliban ang kasal. Na inis si Peter. Dapat pinakasalan niya si Barbie noong may pera pa siya. Si Charlie lang ang naghanap agad ng trabaho. Dahil ginamit ang pangalan ng tatay niya, mabilis siyang natanggap sa bangko. Pero galit ang boss niya dahil dapat ay pamangkin niya ang nakakuha ng posisyon. Simula pa lang, minamasama na siya at palagi siyang tinatakot na sisibakin. Pag-uwi nila, ibinigay ng magkakapatid ang nakuha nilang pera. Pinakamarami si Barbie. Pero nalaman nilang ibinenta pala niya ang mamahaling relo ni Javi para lang makakuha ng cash maya-maya. Dumating ang tapat nilang kasambahay na si Maggie kasama si Lucho. May dala silang damit at kaunting gamit. Binibiro-biro ni Lucho si Barbie, sinuklian ang dati nitong pang-aasar. Pero dahil sa pakiusap ni Maggie, napilitan siyang tulungan si Barbie. Binigyan niya ito ng trabaho bilang waitress sa restaurant kung saan siya nagtatrabaho. Nakahanap na rin si Javi ng trabaho bilang driver ng pampublikong sasakyan. Maganda ang simula.
Hanggang sa may isang driver na sumingit at tinukso siya. Nagsimula ang matinding rivalry nila. Sa restaurant naman, bagsak agad ang performance ni Barbie. Nandidiri siya na nakikita ang mga chef na dinuduraan ang pagkain ng customer, ayaw din niya na makilocker room sa staff. Nang magreklamo siya, diretsyong sinabi ni Lucho na nararapat lang iyon sa ugali niya noon. Habang tumatagal, unti-unti ring nasasanay ang magkakapatid, natututo silang magluto, maglinis, at gawin ang mga gawaing bahay na hindi nila kailanman ginawa. Patuloy ang banggaan ni Javi at ng kalabang driver hanggang umabot sa karerahan papunta sa parking at doon ay nakita sila ng mga pulis. Si Barbie naman, kapag binastos siya ng customer, mas bastos pa ang balik niya. Kaya maraming umaalis na di nagbabayad, pero kalaunan nadiskubre niyang mabilis kumita kapag nagfi-flirt siya, kaya ginawa niyang teknik ang pang-aakit ng customer. Isang araw, nagkamali si Charlie sa trabaho. Tinawag siya ng boss niya sa opisina at sa likod ng nakasarang pinto, may hindi kanais-nais itong suhestyon para ayusin ang problema na nauwi sa pagiging intimate nila sa opisina. Ilang gabi matapos maghapunan, nahuli ni German si Barbie na sinusubukan sumuka para hindi tumaba. Nanlumo siya nang malaman na mula pa noong college ay ginagawa na pala ni Barbie ito. At may diagnosis na bulimia, mapait ang tawa ng dalaga. Hindi raw naman siya pinapansin ng tatay niya noon pa man, kaya hindi niya inaasahang mag-alala ito ngayon. Tinamaan ng malala si Herman. Ngayon lang niya na-realize kung gaano talaga siya naging absent bilang ama. Samantala, nagsusumbong si Peter sa kaibigan tungkol sa pagkakataong nawala sa kanya. Sinasabi niyang tumakas si Karim dala ang pera. Pero hindi naniniwala ang kaibigan niya dahil nakikita niya mismo si Karim na naglalakad sa likod nila. Doon napagtanto ni Peter na may mali at nagsimula siyang mag-imbestiga. Kinabukasan, magkasama sina Lucho at Barbie sa palengke para bumili ng supplies ng restaurant. Sa simpleng paglalakad, pamimili ng gulay, at pagtikim ng street food, unti-unti silang nagkaroon ng tunay na connection, mas naging magaan ang loob nila sa isa't isa. Sa kabilang banda, hinarap ni Javi ang kalabang driver at nakipagsuntukan, pero bigla silang tumigil nang malaman nilang pareho pala sila ng binabasang libro na iisang author. Habang mas nagiging seryoso ang usapan nila, natuklasan nilang pareho pala sila ng pangarap sa buhay: ang makapagpatayo ng sarili nilang negosyo balang araw. Ilang linggo ang lumipas, nagulat ang pamilya nang malaman nilang sapat na ang ipon nila para maipaayos ang bahay. Nagtrabaho silang magkakasama at habang nagkukwentuhan, nabanggit ni Herman kung gaano kabaduy magsulat si Javi. Dahil dito, napilitan si Javi na sabihin ang totoo. May dyslexia siya at matagal na siyang nagti-therapy. Napatigil si German, ni hindi man lang niya napansin, pati na ang mga bayarin sa therapy, dumaan sa mata niya na parang wala lang. Kinabukasan sa restaurant, nagpa-party ang may-ari para sa mga empleyado. Sumayaw sina Barbie at Lucho at dahil sobrang nagmature si Barbie sa mga pinagdaanan niya, pumayag si Lucho na halikan siya. Samantala, dumating si Peter sa bahay at hinarap si Herman. Sinabi niyang alam niya ang buong kasinungalingan at tinakot siyang isisiwalat ang lahat sa mga anak niya.
Natakot si Herman na kamuhian siya ng mga anak niya kapag nalaman nila ang totoo, kaya tinanong niya si Peter kung ano ang kapalit. Sakto namang dumating si Barbie, kaya sinamantala ni Peter ang pagkakataon para sabihin sa pamilya na bumalik na si Karim at okay na ulit ang mga bank account nila. Ibig sabihin, maaari na silang bumalik sa dati nilang marangyang pamumuhay. Tuwang-tuwa ang magkakapatid, ngunit si German ay napilitang manahimik dahil sa pangbablackmail ni Peter habang naghahanda ang pamilya para umalis. Palihim na kinausap ni Barbie si Lucho sa labas. Malungkot, pero kailangan niyang magpaalam. Iniisip niya na dahil tinulungan ni Peter ang pamilya nila, hindi niya pwedeng talikuran ito para kay Lucho. Kinabukasan, nagpunta si Herman kay Karim para humingi ng paraan. Gusto niyang hindi malaman ng mga anak niya ang totoo, pero hindi niya papayagang magpakasal si Barbie kay Peter. Habang si Barbie naman ay nagsisimula ng mamili para sa kasal, pero halatang wala roon ang puso niya. Kalaunan, nagkita sina Herman, Karim, Peter at isang abogado. Sinubukan ni German bayaran si Peter para layuan si Barbie, pero tumanggi si Peter at mas ginulo pa ang sitwasyon. Pinapirma niya si German ng kontratang nagsasabing ang magiging asawa ni Barbie ay may karapatang gumastos ng walang limitasyon mula sa trust fund nito. Sinadya niya ang mga salita dahil balak niyang i-manipulate ang sitwasyon kapag napapayag niya si Barbie na magpakasal sa iba. Pagkatapos ng meeting, humingi ng payo si Herman kay Maggie. Sinabi nitong dapat niyang sabihin ang totoo dahil habang mas tumatagal ang kasinungalingan, mas hihirapan siyang mapatawad ng mga anak niya. Pinakinggan niya ito at nagpasya siyang gawin ang tama. Samantala, muling nagpropose si Peter kay Barbie at pinapirma agad siya ng marriage papers. Kabado si Barbie at hindi sigurado, pero sumama pa rin siya papunta sa City Hall. Tinawagan ni German ang mga anak niyang lalaki at pinapunta agad. Nang tawagan niya si Barbie, si Peter ang sumagot at biglang ibinaba ang telepono. Kinabahan si German kaya tinawagan niya ang kaibigan ni Barbie at doon niya nalaman ang tungkol sa kasal. Agad silang nagmadali ng mga anak niya papunta sa City Hall. At dumating sila bago pa makapirma si Barbie. Humakbang si Herman at inamin ang lahat. Ang peking bankruptcy, ang kasinungalingang ginawa niya para turuan sila kung gaano kahirap kumita ng pera. Inilantad niya rin si Peter at sinabing pera lang ni Barbie ang habol nito. At matagal na siyang binabantaang ilalabas ang totoo. Galit na galit at labis na nasaktan, umalis ang magkakapatid na hindi man lang nagsalita. Pagkatapos ng lahat, nagdesisyon ang tatlo na bumalik sa lumang bahay. Nagbukas ng sariling car wash sina Javi at ang kasama niyang driver. At nang bumalik ang dati niyang barkadang masama ang impluwensya, hindi niya na sila pinansin. Si Charlie naman ay nakahanap ng girlfriend na kaedad niya at masaya sa relasyon nila. Bumalik si Barbie kay Lucho at nagsimula silang magkabalikan. Makaraan ang ilang buwan, dumating ang kaarawan ni Barbie. Nagsama-sama ang lahat para magdiwang. May kumatok sa pinto at pagbukas ni Barbie, si Herman ang naroon, bumabati ng happy birthday. Naging awkward ang hangin at pakiramdam ni German dapat na siyang umalis. Pero tinawag siya ng mga anak niya papasok. Sa wakas, muling nabuo ang pamilya. Maraming salamat sa panunood hanggang sa susunod na recap.